Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nanindigan ang kolumnista na si Cristy Fermin na hinding-hindi niya babawiin ang mga nasabi niya kay Kylie Padilla. Sa programang Cristy Ferminute nitong ikadalawamput dalawa ng Oktubre ay sinabi ni Fermin na hindi maaaring diktahan ni Kylie ang mga isinusulat niya.
Kylie Padilla, hindi ko babawiin ang mga sinasabi ko para sa iyo. Hindi ko rin babaguhin ang mga column items ko, ang bawat salita na pinantukoy ko sa iyo. Wala akong babaguhin dahil yan ay dikta ng aking puso at opinyon. Malayang opinyon. Kylie, hindi pa ipinanganganak ang artistang magmamando at magdidikta sa akin ng kung ano ang dapat ko lang sulatin at sabihin. Sorry sa'yo, maling puno ang tinahulan mo. Maraming salamat sa'yo, Miss Kylie Padilla Abrenica.
Sinabi pa ni Fermin na noon ay nagsusulat din naman siya ng magaganda tungkol kay Kylie. Ngunit hindi man lang daw nagpapasalamat ang aktres sa kanya. Ang ama pa daw ni Kylie na si Robin Padilla ang nagpapasalamat sa kanya.
Magbuklat ka ng mga dyaryo. Tingnan mo mula nung mag-artista ka, mas marami ako nasulat na maganda sa'yo. Pero minsan man ba, nagpaabot ka sa akin ng pasasalamat? Ang tatay mo, si Robin Padilla, nagsasabi sa akin, "Nay, salamat sa pagsuporta mo sa mga anak ko." Alam mo, sa totoo lang, ikaw ay sinusulat ko, ikaw ay pinupuri ko dahil napapanood ka niya kita dahil sa tatay mo, hindi dahil sa iyo.
Hiniling din ni Fermin na sana'y hindi na manghimasok pa si Kylie sa opinyon niya.
Hindi baling hindi niya ako pasalamatan. Huwag lang siyang manghihimasok sa opinyon ko.
Kung gusto daw ni Kylie na puro magaganda lang ang sasabihin sa kanya ay dapat magtayo na lamang ito ng sariling pahayagan. Wala pang tugon si Kylie tungkol sa mga maanghang na mensahe sa kanya ni Fermin. Anong masasabi mo sa balitang ito?